Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, D P W H District Engineer arestado matapos manuhol ng kongresista sa Batangas. thirteen point six million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value target sa Iligan City. Presyo ng produktong petrolyo muling tataas bukas, August twenty-six.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang D P W H District Engineer matapos umanong suhulan ng three million pesos ang isang kongresista sa Batangas para pigilan ito sa kanyang planong mag-imbestiga sa maanomalyang proyekto. Tinukoy ng Police Regional Office o Pro four A ang suspect na si Abelardo Calalo, District Engineer ng Balayan, Batangas na naaresto sa isang special operation sa Barangay Poblacion Taal nitong Biyernes ng gabi. Base sa inisyal na investigasyon, inalok ng suspect si Batangas First District Representative Leandro Leviste ng three million one hundred twenty-six thousand nine hundred pesos kapalit ng hindi nito pag-ungkat sa mga questionableng proyekto ng D P W H sa nasabing distrito. Na-recover ng otoridad ang nasabing halaga habang nasa kustodiya na ng Taal M P S ang suspect na nahaharap sa kasong corruption of public officials sa ilalim ng Revised Penal Code, gayon din ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at mga pulis ang dalawang kilong shabu sa isang high-value target sa Barangay Tubod, Iligan City kahapon. Mag-aalas tres nang isagawa ng mga otoridad ang isang buy-bust operation na nagresulta sa pagkakahuli sa isang alias Salik, twenty-eight anyos na residente ng Barangay Bangulo, Marawi City. Nakatakas naman ang kasamahan nitong si alias John nang mangyari ang operasyon. Na-recover sa suspect ang dalawang tea bags na may Chinese marking na Guan Yin Wang na naglalaman ng shabu na may timbang na two thousand grams na tinatayang may street value na thirteen point six million pesos. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Abiso sa mga motorista, magtataas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong huling linggo ng Agosto. Ayon sa magkakahiwalay na abiso ng oil companies, ipatutupad ang zero point seven zero peso na increase sa kada litro ng gasolina, zero point five zero peso naman ang dagdag sa presyo kada litro ng diesel, habang bahagyang tataas din ng zero point three zero peso ang kada litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas alas sais ng umaga sa karamihan ng gas station sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.